Payong. Payong, third bayad.
Pinabayaan nyo sa bulo, sa ano.
Po?
Oh.
Ah, na, hindi na pwede yan?
So, pwede po yan. Itatanggalin ko po yan, oh.
Apa.
Aanin ko lang po. Doon, ilalagay ko ron.
Sayang kasi pag ano tayo, eh, no?
Oo.
Tibay pa naman to kasi Cebuana at saka malaki-laki.
Wala akong problema.
Saan magbabagsak?
Kaya yan.
Or,
Ito nga, ginagamit ko pa papuntang school eh. Kaso may bali.
di ba binta siya? Binta?
Lahat po yan, bubuuin ko yan.
Basta, paano mo nalaman F B ko?
Yung anak ko, naghubad na.
Ano, tatlo yung pinaayos ko kay tatay. Nag-automatic pa rin yan, tay. Di ba automatic yan na iganon mo siya?
Alin? Oo.
Nag-automatic pa rin? Ayun. Sige nga.
Okay na rin tong isa, tay?
Teka, sandali lang, tatahiin pa yan.
Ah, akala ko okay. Nasaan na yung sinanay? Sabi niya magpaayos siya ng payong na isa.
Nandun, sa kabila pa yun.
Ah, alam mo yon bahay nila?
Oo, tapat lang daw nito.
Ah, okay.
Dali lang ha.
Hindi, okay lang, tay. Yan, tapos na guys, isa na lang. Bali, tatlo yung pinaayos ko. Sayang kasi pag itapon. Ito yung isa, oh. Ito yung, ito, oh, okay na to, tay?
Hmm?
Okay na tong isa? Ito, oh?
Hindi pa ako natatahi yan.
Ay, hindi pa tapos.
Tatahiin pa yan.
Ah, okay. Yan si tatay. Galing niya mag-ayos. thirty lang ang bayad bawat isang payong overall.
Kung naman ay konting kita eh, kumita lang ng pambiling pa. Dapat eh, nakakahiya sa mga sa mga manugang ko.